Ang cute ng Nana dito, guys. Oh, panoorin nyo. Di ba na one hit ko siya? Ang lakas ko talaga. Ang lakas talaga ng mga Naruto ngayon, no? Kaya ang daming gumagamit ito. Ito pa. Oh, one hit siya, guys. Nagkape pa siya dito.
Nescafe Classic.
Ang lupit lang. Oh, kakakape mo yan, Nana. Kala ko mapapatay ko pa siya. Pero dito talaga, hindi na yun makakatakas. O, diba? TP. O, report niya si Naruto. Hello, bakit ako? Naasar na nga sa atin yung bata, guys. O, sabi pa niya dito, pa-report please.
What? Bro, what are you talking about, man?
Kaya naman, inabangan ko na talaga siya dito. Ay, grabe ah. O sige, sige. O, lumabas ka pa talaga. O, ayan, tulog ka tuloy. Tapos, sa pangalawang pagkakataon, guys, ito yung nangyari. Ay, alo, ay. Ay, naka-TP pa siya. Kaya sabi ko, okay, my turn. Kaso lang, babawi na sana ako dito. Pero ito yung nangyari, guys. Ala, na-end agad. Ay, loka ka.